Mabanggaan tayo eroplano din bro ha, taas naman kayo ni. Tanga-tanga ning piloto derby, sangit gini ba? Ay na ilang tower bro, signalanan nila bro. Tawa inyo hang cellphone na wifi na signal oh. Wifi nila.
Nahirapan kami doon sa pag-akyat. Yalpan, maligid.
Wifi man na.
Ikaw na bro.
Ha? Di ko basta na wifi dia.
Bakit ano nangyari sa gamit mo, Brad?
Kayo, kayo, mauna.
Parang <laughs> konti na lang yung maiwan, oh.
Parang murag kuan siguro.
Iningkit ng tigre.
Ah.
Nagagalit.
Brad, kulang nagkuan ba? Kulang parang tila ba yung mga nagikuha? Wala eh.
Okay, way bayad nino.
May tigre kasi, oh. Kinakain ng tigre yung gamit niya.
Dito, dito sila patungo ya, yung hinabol na namin kanina dito ba?
Koy, basta nabasa na yung bandana nimo koy.
Ha? Yan.
Ha? Eh, pwede ra mamahalay no.
Halay ra ni inyo ang gabi eh.
Ha?
Mahalay ra ni.
Ano talaga may mga apak dito na maano sa atin.
Ay mga bulag.
Kira koy?
Sige.
Ha?
Kayanin natin to para maligtas yung ate ko.
Gani no. Kira. Tinapa.
Yung bungot mo ba?
Ang tinapa ba?
Yung bungot mo ba? Oh, hindi mo pinutol.
Gipot. Pinutlan na to.
Bungot lang na yan.
Ni tumubo lang. Nakay
Kaya nakaigit ka na sa <laughs> sobrang akyat mo.
nakay bleed ha.
Huh?
Kay bleed.
Wala.
<laughs> Lo lo. May pilit eh. Pilit yan.
Ito may signal dito, bro.
Naa.
Bro.
Uy, sa man ni. Nay password din oh.
Ha?
Password.
Kumain sila ng datilis.
Ha?
Kumain ng datilis.
May mga bagong apak dito.
Kulba.
Kaya gutom yata.
Kulba yata ni mga bandido din eh. Bato may kinaon.
Bato ba?
Ah.
Patilis pa gyud. Dagat man siguro sa una bro.
Ha?
Dagat siguro kinami makinason.
Yung mga paa, Brad, ba? Ito yung sinundan natin kanina, Brad.
Dot.
Puro nito
Baka dito sila nangunguha ng bulawan. Oh, may kinasun.
Ha?
Oh, dito siguro sila, oh.
Baka umabot yung tubig sa dagat dito.
Kaya nga no, nahubas lang.
Kumuha siguro sila ng bunga ng bayabas dito, Brad, ba?
Uy. Bahala mo dia, di di manikawat. Nang hidar punuan. Hapa! Yawar! Tay, ay go! Taras! Raman mag mga kuan eh. Ah.
Sige.
Sige, tingog karon usa. Kay
Sige.
Ah.
Wala lagi.
Mate ah.
Tayo matamaan sila brad dahil Uy, kamin kamang, kamang.
Lumabas ka!
Unsa man ka? Milo ka, bitin. Bitin day.
Ay kapesa de gimat eh.
Tago mo sa dahon sa bayabas. Tiilon be.
Tamaan ra.
Silencer. Pinaana man. Mm.
Tinamaan mo hindi.
Ay, kumisa ko sa likod, goy, likod!
Ay, puting i. Ah. Gatunog ka lubot.
Teka na bro. Ah, tunok ng lubot mo bro. Hindi ka matamaan sa bala pero yung puwit mo matamaan sa tunok.
Naikubal ni bro.
May kubal, bali yung tunok.
Orasyon ni God. Ah, okay. Isa pa. Isa pa ba?
Wala, wag ka ma, hindi ka makalakad.
Isa pa. Ang isa pa man to kaping naigo.
Sundan ko sundan.
Gumalaw, gumalaw bro.
Saan mo mga ilaga mo? Ilaga ka siguro ni, koy.
May, may mga agimat to na parang daga siguro.
Sagparo kung nagbandana, koy.
Wag na, wag na.
Ha?
Patay na. Hindi patay.
Yung bala mo, hinarang ng wifi nyo. Ayun na.
Baka mamukaan mo yung tawil na yan, bro. Sino yan, bro?
Tawid.
Uy, ilangaw man eh.
Ha? May isa pa sa likod ha.
Naglulo mo sa badido dire. Uy, blo. Isa ba, blo?
Parang may kubo sa nana. Kampo wala. Parang may kampo dyan oh.
Patay ha, kaya nakatong itingog ba?
Kampo ng ilaga daw dito. Ha? Kampo ng ilaga. Parang may ano pa doon. Bahay. Oh, lalabas, lalabas, lumalabas, lumabas bro. Bro, lumabas bro.
Ah!
Tura.
Tuo siguro di ta Matrix.
Ay, Brad. Ulo boy.
Yun na, ipaggawas na ninyo pagkailaga kay nanang mga miyaw-miyaw.
Hindi ba siguro ta mag-profile din eh? Profile ba?
Kaya, kaya.
Yaon daw tang nagkampo eh. Landinganan mas siguro yung helicopter ni ko eh.
May ano pa, may gumagapang pa sa unahan.
Uy, uy, nangilad. Ay, gilaga.
Sige, lasmag.
Ay, yaw, gahi, oy.
Ano? Hmm? Mga daga pala ha?
Okay, diyan sa mo kay mag-orasyon ko.
Dito na yung mga pusa.
Blo. Blo.
Ay, biasa ya ha.
Amisa na imo oxygen, blo. Kay tanaw na ko ang kuan ba dira siguro tang luwag.
Gira, gira. Ay, sa, sa.
Lugon tayong kampo.
Kampon nila ni ba? Kampon nila ni kampo.
Brad, may gumagalaw dyan, Brad.
Hmm. Ay, kumpiyansa, kumpiyansa. Sige, sige. Napre niya ano? Napre ya.
Tumasi, tumasi.
Eh, kumpiyansa.
Ah, mga ilaga di oy.
Ay.
Namin daga. Hmm. Hmm. Ayo.
Parang mga daga, Brad. Gumagapang sa damo ba?
Ang, ang isa.
Yung mga laban.
Hindi ka kumpiyansa lagi. Tata, tata.
Ano yung view tol. Mga tanim-tanim nila. Grabe ganda.
Di ka naka ano kami natin. Ano pa rin yung
Likod ang likod.
Ito na walang nahiwalay sa amin. Buo pa rin kami. Nagsama-sama ngayon.
Namin ay sana pagkasalita kami mission
Ano, dito tayo magpapalipas?
I-secure muna natin kung may mga kalaban pa na dumating.
para
Kasi di ba ano dito, safety.
maligtas.
Pagkaka talaga. Di pa siyan sa yun. Ang nindot ani, matawagan na sila G-Ward.
Pre, Brad, i-check daw Brad, kung nabay signal Brad.
Kung okay na kalaban.
Meron Brad.
Kay
Wala, wala.
Ano sa tingin mo? Bro, na-secure na to bro, pangtiwasan nimo.
ah, sige, secure na ko dito. Wala na.
Ang kuha lang ba, basta mga bot mga kauban.
Patayanan lang.
Ang ganda ng tanawin dito banda.
Ang target na to ano yan?
Ikaw ni tugpa nag helicopter ni bay.
Ito na to.
Tanaw na itong mapa niya. Kung bagong mapa nga gihatag ni Lolo Ambo, di man to pwede pagkita sa kamera.
Yung gani, kuan man to gani pang confidential man to. Masige contract na diyan sa una ba no?
Parang ilog lang dyan banda.
Flood control ni bay, wa na man.
Parang ilog lang dyan banda ba?
Ano?
Tingnan mo. I-zoom natin.
Flood control ni bay kaysa kay kontraktor ani. Walang mahuman ba?
Parang may buho.
Okay na.
Butas? Kuan eh, double purpose ni boy. Double purpose. Pressure ni kuan gi flood control ba gi budol ang kwarta ni.
Okay.
Pressure.
Bakit?
Eh, nalibog ang engineer ani ba daghan mag nag-crossover mga mga kanal oh.
Tingnan. So, ang problema namin ito, ang banda ang yung binigay namin sa mapa. Ito na. Kita na namin yung mga file.
Karugtong.
Ang problema nito,
Rinig na rinig namin yung kuwan tol. Yung
area kung saan ito banda. Doon kami dyan.
ingay ng motor. Kasi may daanan ng motor.
Hindi at ano, ano, masunog na motor ha.
Oo, may mga daanan ng mga motor ba?
Layo kayo eh.
Pwede makadaan yung motor.
Ang sugat-sugat man.
Mao ni atong pag-aralan ngayon. Yun yung pag-aralan natin itong sumapa ngayon.
Gani gani.
Abangan ito po
Nay maglungag, nay mag tanog mapa.
ang i-secure na to diya, ang kanan diya basig na ay makasulod diya ba.
Oh.
Pwede ba sila ng buho, ng guho gay no?
Bulad ng bandana nimo koy kay para mauga pa na koy.
Ang
Ha?
Lado na ni.
Yung ngayon na yung nilakad namin, mga bata natin yung
Yung sa guide dito ba?
i-secure na to ni bro, Brad, bro, ang area.
Oo.
Kayo,
Layo kay syudad oh, di na makita bay, puti nang agi.
hindi makita na.
Kato dito, unsa man to bando?
Sapa sa Alihal.
Ha?
Sapa sa Alihal na diha.
Ayan.
Oh. Hindi, kuan, Hagonoy Bridge. Kanang uh, Hagonoy River ba?
Ay, layo na kayo na eh.
Layo magay na. I-zoom ko mo na. Layo kay na eh. Kaya kung kuan times nine hundred na imong kamera, abot na.
Kaya pala. Habang nagpapahinga ay alerto pa rin kami upang magiging safety yung ano namin. Sinadya namin, nandito kami.
May kay signal ba?
Laging signal pero mahina.
Hmm?
Ah, bro, i-check ko muna bro.
Layo kasi mga tower dito ba?
I-check ko muna kung
Meron wala.
Kailangan matawagan natin sila ano, kung saan sila ngayon para hindi ta mag-crossover sa atong pagkuan mo.
two G.
Ha?
two G.
Kusog signal?
two G.
two G lang.
Naka-video pa manggod. O yan na, ako sa ning baabton og kuan para mo sweldo-sweldo gamay babasin di ay. Share ng video namin tol, kami lahat tol. Subaybayan niyo po bawat isa.
Tol, tol, subaybayan niyo po yung yung ano namin, uh, pagligtas namin, pag-rescue namin sa asawa at anak ni Brad Red.
Ang, ang ginagawa kasi namin tol, nagbabaka sakali kami na baka dito kasi dito sila papunta. So sinundan namin.
Sinundan namin at muntik na kaming naambos.
Kaya nga, malay nyo kung nandito kanina, naligtas na sana kung hindi kami, kung naswertihan kami.
Buti na lang,
Baka nasa kabilang bundok na ng baka andun. Tayo pa ito eh.
Ang mga bahay doon.
kung hindi tayo nila inambos, kukuha sana tayo ng isang bandido na pwede nating ma naambos.
Yun, mm.
Inambos tayo eh.
Nakuratan, nakuratan ko eh.
Kurtan kita. Ah, alam mo naman, pag magulat ako, putok agad.
Ay, oo. Ha?
Puputok ka na agad.
Oo, siyempre.
Anong paunahin mo pa sila?
Alangan. Dapat mauna tayo bago sila.
Hmm, hindi pwede yan.
Ang mapa, habi?
Nandiri.
Ha?
Nandiri.
Oxygen. Magluwag ta. Kasi gamito ato, butin o
Butin.
Butin, ah, butin.
kanang hayin.
Butin lang.
Butin, kanila butin nga ay.
<laughs> Nama kung kuan dire piko-piko na ko kaldero. Nakaisuslo dia ako sa puksyon be. Ader bay. Lagi.
Tigaws na yung kuan sa man ada yung kuan nila.
Gako unlan sa uliog.
Hmm?
Unlan sa uliog kay maglungag ta koy kasi maglungag kasi mo tanog mapa.
Yan tol ha. Suportahan niyo po tol ang video namin. I-share niyo po. Huwag niyo kalimutan na i-like, i-share, i-subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe, lalo, lalo na sa kasama namin, no? No, si Ray John Ray Adventure, si Remote Adventure, si ito si Brad Pidot. Ang kanyang channel na ginagamit ay Crazy Marites po.
Uh, uh, Alpha Gosh zero one tol, suportahan natin. Local vloggers, Luzon, Visayas at Mindanao. Ikalat niyo po yung mga video namin.
Pa-share po, pa-share.
Share niyo po tol.
Pag panood nyo tol, huwag nyo muna tapusin, i-share nyo muna.
Share Mm. I-like nyo na rin.
Ila, eh, oh, siyempre comment na din kayo.
Like, Comment, comment. Share.
Oo. Eh, mailaga na ra ba niya among kalaban?
Share nyo na mga tol.
Dili na ni makaya.
Lalo na kay
<laughs> Laga na way. Gago malaga mo tago mo sa down sa bayabas.
Hirap na mabulin ba daw? Tara. Magplastar tag pag ako na to. Pang plastar nito atong
Pag tuo siguro maubusan tag. Uy.
Ito ma.
Buang ka. Ay mga matinding orasyon din eh.
Ano wala mo ba? Hmm? Kami
Kasi napay samdan nga bandido dito atong tambalan basig makaya pa.
Hmm?
Mga nasamdan ba? Buhi na to. Siklaban na to ba?
Wala na Wala na.
Ha? Kaya ito na.
Pwede ta maka-live dire.
Pwede.
Lagta.
Tano sa tagmapa siguro.
Ah, mapa ni Lolo Ambo. Nasa Chrome?
Be, magluwag ko be. Kamoy kisa kamoy tanog mapa.
Hmm?
Binang buti nimo be. Gawa sa.
Nasa Chrome.
Ayin.
Nasa Chrome.
Ha?
Nasa Chrome yung mapa Lolo Ambo.
<laughs> Sa Chrome. Sabi na imong kuan ba? Hayin.